Good morning, good afternoon, and good evening dito sa amin ngayon na nagluluto ako ng dinner natin, guys. Ayan. Look at this, yung labong natin na dry. Ayan. Pinakuluan ko siya ng pinakuluan. Ayan. Malapit na maubos yung sabaw niya. Kaya luto na to, guys. At bago ko naman siya i-dry, niluto ko muna siya. Ayan. So ngayon, binabad ko siya ng tubig dahil dry na dry, tuyong-tuyo. So, binabad ko siya kay last night. Then, ito hinugasan ko at pinakuluan ko ulit. Ayan. So, mayroon tayong igigisa natin siya, guys, sa hipon. Ayan, mayroon tayong hipon, mayroon tayong sibuyas, bawang at kamatis. So, mayroon tayong oyster sauce. Ayan. Mayroon tayong paminta, mayroon tayong seasoning at saka tuyo. Parang adobo style. Ayan. So, ngayon ang gagawin natin, guys. Natin, igisa natin yan. Igisa natin siya. Ayan. Gisa natin siya, guys. Ang mukhang masarap siya, guys. Oh. Talaga naman. Gisa natin siya.
Why are you here?
Gusto maraming mantika. Ayan. Gisa natin.
That's cool. I respect you respecting me. I'm gonna respect your dick later.
Gisa natin siya. Ayan, guys, yung labong natin. Ayan. Gisa-gisa lang natin to. Agoy, agoy. Ayan, sibuyas at ang bawang. Gisa natin si bawang. Mahirap na yun kasi hawak ko yung cellphone ko kaya ang hirap ko. Ayan. Ayan. Ang dali lang ito kasi lutong-luto na siya, guys. Ayan, ang kamatis. Sabay natin ang sibuyas. Ayan lang kasimple.
Tapos, yung chicken. Okay, sabay na natin yung ating labong. Parang pansit. Dami, ano, dami siya. Kunti lang itong binabad ko. Meron pa ako natira doon na binabad. Hindi ko naubos yung binabad ko kahapon. Kaya ang dami natin. Parang pansit. Lagyan natin ng seasoning. Tapos paminta. Then, oyster sauce. Tapos, toyo. Dami ah. <laughs> Kunti-kunti lang. Ayan. Tapos, kunting asin. Asan na ba yung asin?
They took care of me like a queen. I would recommend you call Jacoby and Myers. They do what the doctor
Kunting asin. Rock salt. Ay, ang dami. Alat pala. Alat, alat. Parang pansit.
Tingnan ko nga kung
Savings from $600 contributing coupons
sarap.
big flavors and big savings.
Takpan natin. Okay. Bye.